Bilang bahagi ng patuloy na adbokasiya para sa kalusugan ng mga alagang hayop at suporta sa mga magsasaka, matagumpay na isinagawa ng Cabanatuan City Veterinary Office ang isang libreng deworming program para sa mga kalabaw, baka at kambing sa Barangay Ibabaw, Bana, lungsod ng Cabanatuan nitong August 13. Layunin ng programang ito na mapanatili ang kalusugan ng mga alagang hayop, maiwasan ang mga parasitikong sakit at mapabuti ang produksyon ng mga magsasaka na umaasa sa mga ito para sa kabuhayan. Ayon kay Dr. Lorna Fajardo Rivera, ang City Veterinary Office Head, mahalaga ang regular na pagpapapurga upang matiyak na malusog ang mga hayop at ligtas ang mga produktong nagmumula sa kanila. Sa mga liblib na barangay kung saan laganap ang backyard farming, ito ay isang mahalagang hakbang upang mapanatili ang seguridad sa pagkain at kabuhayan. Maraming residente mula sa barangay ang nakiisa sa aktibidad kung saan binahay-bahay upang maturukan at mabigyan ang kanilang mga alagang hayop ng kinakailangang gamot. Kasabay rin nito ang pagbibigay kaalaman sa tamang pag-aalaga ng hayop at mga paraan ng pag-iwas sa sakit. Inaasahan na ilulunsad din ang kaparehong programa sa iba pang mga barangay sa mga susunod na linggo. Tiniyak ng Cabanatuan City Veterinary Office ang kanilang tuloy-tuloy na suporta sa mga magsasaka at pangangalaga sa kalusugan ng mga alagang hayop sa lungsod. Pinarangalan ng Department of Agrarian Reform o DAR ang 7th Infantry Division 7ID ng Philippine Army sa pagdiriwang ng ika-37 anibersaryo nito at inianunsyo rin ang pagsasama ng mga retiradong sundalo bilang mga benepisyaryo ng repormang pansakahan sa ilalim ng Executive Order No. 75 Series of 2019 sa Palayan City, Nueva Ecija. Sa kanyang pangunahing mensahe, ipinaabot ni DAR Undersecretary for Field Operations Kaisel Celeste ang pasasalamat at pagpupugay sa mga sundalo sa ngalan ni DAR Secretary Conrado Estrella III. Binanggit ni Celeste ang temang Pamilyang Matatag at Serbisyong May Malasakit, Sandigan ng Bagong Pilipinas bilang sumasalamin sa esensya at mahalagang papel ng 7ID sa pagtataguyod ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa.
Aniya, hindi lamang sa mga operasyong militar naglilingkod ang dibisyon, kundi pati na rin sa mga gawaing kontra-insurhensiya, pagtugon sa kalamidad, makataong misyon at pakikipag-ugnayan sa mga komunidad. Ibinahagi rin nito ang matibay na ugnayan ng DAR at militar, lalo na sa pagbibigay ng serbisyo sa mga benepisyaryo ng reforma sa malalayong lugar. Binigyang diin pa ang kahalagahan ng mga pamilya ng mga ito na siyang tunay na sandigan ng bawat sundalo, tagapasa ng bawat panganib, pagkakalayo at sakripisyo. Sa ilalim ng Executive Order No. 75, kinikilala ang mga lupang pagmamay-ari ng gobyerno na maaaring ipamahagi sa mga kwalipikadong benepisyaryo, kabilang na ang mga dating miyembro ng sandatahang lakas. Ang hakbang na ito ay isang paraan ng pagbibigay pugay at pasasalamat sa lahat ng sakripisyong inialay ng mga sundalo para sa sambayanang Pilipino. Makasaysayan ang isinagawang Harvest Festival sa Barangay Pamaldan, Cabanatuan City, Nueva Ecija, kamakailan. Dahil ito'y naging bahagi ng Double Dry Crop Program 2025 sa Pamaldan 255 Irrigation System sa ilalim ng pangangasiwa ng National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation Systems o NIA-UPRIIS Division 3 Service Area. Dinaluhan ng mga pangunahing opisyal mula sa pambansang pamahalaan. Ang okasyon ay pinangunahan nina Department of Agriculture DA Secretary Francisco P. Tiu Laurel Jr., DA Regional Executive Director Dr. Edgardo L. Lapuz Jr., NIA Administrator Engineer Eddie G. Guillen, Acting Department Manager Engineer Alvin L. Manuel, Division 3 Manager Engineer Jason M. Ibarra, at PhilMech Director Dr. Dionisio G. Alvendia. Kabilang sa mga tampok ng programa ang ceremonial harvesting na sumisimbolo sa tagumpay ng programang pang-agrikultura ng gobyerno. Sa panig ng lokal na pamahalaan, ipinahayag naman ni Cabanatuan City Mayor Myca Elizabeth R. Vergara ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa mga magsasaka na siyang katuwang ng lokal at pambansang pamahalaan sa pagsusulong ng seguridad sa pagkain. Ani Vergara, bilang punong lungsod, isang karangalan ang makiisa sa mga magsasaka sa selebrasyong ito. Hindi lamang ito pagdiriwang ng ani, kundi isang patunay ng pagmamahal at pagpapahalaga ng pamahalaan sa mga tunay na haligi ng bayan.
Ang Double Dry Cropping Program ay layong pataasin ang antas ng produksyon ng palay sa pamamagitan ng pagtatanim ng dalawang beses sa panahon ng tagtuyot. Sa tulong ng maayos na sistema ng irigasyon, suporta mula sa PhilMech at interbensyon ng DA, nagiging mas produktibo at matatag ang sektor ng agrikultura sa rehiyon. Ayon kay NIA Administrator Engineer Guillen, ang ganitong mga programa ay bahagi ng long-term strategy ng pamahalaan upang mapanatili ang sapat na supply ng pagkain at maiangat ang kabuhayan ng mga magsasaka. Nagpakita rin ng suporta ang iba't ibang sektor mula sa mga lokal na pamahalaan hanggang sa mga Farmers Association na nagsilbing patunay ng pagkakaisa tungo sa isang mas masaganang ani at kinabukasan. Sa pagtatapos ng programa, muling iginiit ng punong lungsod ang kahalagahan ng pagkilala at suporta sa mga magsasaka. Ang matagumpay na pagdiriwang ng Harvest Festival ay nagsilbing inspirasyon hindi lamang sa mga magsasaka ng Nueva Ecija, kundi sa buong bansa na patuloy na umaasa sa kanilang sakripisyo at dedikasyon.